Hala, ingat na ingat siya, oh.
Anong street po?
Napaka-gentle mo.
Five. Ayun.
Yun, meron na.
Ayun.
Gano'n ba katagal yung Ace Pro two?
Three years.
Isang battery.
Per fifteen na one
Yun.
Open mo, Dad.
Oo. Battery charger.
Point.
Ay, sorry, four K lang yun.
Hmm.
Three hours.
Ilang po na ano?
Yun.
Paano yan sa...
Sir, kung ginagamit niyo po yung Ace Pro, bilhin niyo ng bago.
Yun, oh.
Yun.
Wala pa. Factory ano, ano pa lang.
<laughs>
Kailangan niyo yung app, sir. X five, last six characters lang po ng serial.
Yan.
Financial po.
Ayan na.
Saan po na
Hmm.
Camping na.
Oo na. Ayos na to?
Ano, dito sa Mega.
<laughs>